Paano ka magko-conduct ng buy-bust kung walang address? Kasi kung magba-buy-bust ka at walang address, eh di maski sinong bahay na lang ang pwede mong pasukan. Kung yun ang basihan ninyo.
Uh, ikaw ang hepe doon during that time, di ba?
Yes po, sir.
Uh, did you order the uh, operation during that time?
No, sir. Pero alam ko lang po yung...
Oh, bakit sila nag-operate without your knowledge?
ah,
Ah, they acted on their own.
yes, sir.
Okay, so maliwanag na sila kumilos nang wala kang alam.
Sa, saan, saan nakafile ang case?
Criminal case po, sir, sa Office of the City Prosecutor.
Nasa, sa, sa korte.
Yes, sir.
Uh, puputi na lang ang book nila. Andun pa yung di pa matapos. So, importante na ang, ang, ang private citizen, pwede sila mag-file ng case sa L G U, sa P L E B. Within sixty days, may summary findings na yan. Pwede na i-dismiss yung mga yung mga scruples ng mga ng mga pulis. Within sixty days.
Nung ano, sir, na nung five oh three, sir, ng madaling araw, sir, ay nakatanggap po, sir, ako ng tawag mula kay P S M S Piñera na di umano nga, sir, ay pinasok po ang bahay ni Ma'am Renalyn na uh, atin nga pong witness sa congressional hearing ng mga armadong kalalakihan.
Sige.
And then nung five oh four po, sir, ay uh, inutusan ko po, sir, ang uh, Tactical Operations Center natin na i-dispatch ang uh, substation ng Salinas at SWAT um, na magresponde sa Barangay Ransuhan. Uh, kasabay na rin po, sir, ako nung pagpunta pag-alis ko, sir, ng police station. And then nung five thirteen, sir, ng uh, umaga, nakatanggap, sir, ako ng tawag mula kay Captain Herrera, sir. Uh, tinanong ko sila kung sila yung pumasok sa bahay ni Renalyn, sir. Uh, agad naman, sir, silang tumanggi at sinabi na hindi sila pumasok. So dumiretso kami, sir, papunta sa barangay, uh, sa pagpunta, sir, sa Barangay Ransuhan na magkakasama kami ng SWAT, sir. At five twenty, sir, na, na nakarating po, sir, ako doon sa kasama, nakarating po yung personnel ng substation, sir, ng Salinas sa pangunguna ni P M S Ian Balestero, sir, ang commander ng Salinas, sir. And then, sir, nung five thirty, sir, tinawagan ko yung T O C at binigyan ko ng instruction, sir, na magpasunod po ng investigator. So nakarating ako, sir, sa bahay ni Ma'am Renalyn nung five thirty-eight, sir, kasama ang SWAT. Agad ko, sir, na pinag-aralan yung situation. So five fifty-nine, sir, tinawagan ko po yung ating provincial director, si, si Police Colonel Monte, sir, na nagbigay, sir, sa akin ng instruction na protektahan si Ma'am Renalyn at mag-conduct ng in-depth investigation para matukoy yung pagkakilala ng mga armadong lalaki, sir. So nag-desisyon din po ako, sir, na isama si Ma'am Renalyn sa police station para sa ka- kanyang kaligtasan at makuna na rin po, sir, ng uh, affidavit. So nang six forty-three, sir, nang makarating kami sa police station, sir, kasama si Renalyn Rianza, si Ma'am Renalyn, sir, na sinamahan din po, sir, ni dating kagawad Armando Paderon, sir, at nagpila po siya ng incident reform, uh, report form, sir. Noong eight o'clock, sir, in-interview na po, sir, siya ng ating I O C na si Police, uh, uh, Police uh, Corporal Norman Guerra, sir. At ako, sir, ay inimpormahan ni I O C, sir, na ang posibleng mga armadong kalalakihan na pumasok sa bahay ni Renalyn, ni Renalyn, ni Ma'am Renalyn, sir, ay ang ating ano, Station Drug Enforcement Team sa pamumuno po ni Police Captain Herrera. So at uh, eight ten, sir, ininformahan ko yung ating uh, P D, sir, na naging resulta ng pag-uusap namin ng I O C at nagbigay ng instruction, sir, na hulihin ang D E T personnel kung makikitaan pa ng probable cause na sila nga yung pumasok sa bahay ni Ma'am Renelyn. So nangalap, sir, kami ng uh, ebidensya na kami ang I O C, sir, tulad ng mga C C T V footages po, sir, sa barangay, yung C C T V footages, sir, sa pagdating nila sa police station galing sa anti-illegal drugs sa barangay Ransuhan, sir. And then nung eight forty-four, sir, nagpasa kami ng short messaging system namin, sir, o yung ang I O C ko, sir, papunta ng uh, Tactical Operations Center. Na agad din naman, sir, ipinasa sa akin at saka sa Pitok, sir, at nakitaan na ng probable cause na ang armadong pumasok sa bahay ni sa, ni Ma'am Renelyn, sir, ay ang S D E T, sir. Sa S M S, sir, nakalagay po, sir, doon na unidentified pa, sir, yung ating mga suspect, sir, ng mga armado, sir. So nung nakitaan na, sir, namin ng probable cause, sir, eh agad po namin uh, pinaresto ko na nga po, sir, sa ating ano, sa ating uh, investigator, uh, yung walang personnel, sir, at pina-turn over ko, sir, yung kanilang uh, mga firearms sa Station Accountable Officer, sir.
Okay, so yung walong yun, merong operation, drug operation.
Yes po, sir.
And uh, in accordance to their, uh, ano, their uh, uh, operation during that time, hindi kasama to.
Uh, nung base, sir, sa pagtatanong ko sila, sir, sinasabi nila na cohort daw po, sir, si Jonathan. So kaya nga po, sir, ako nag Uh, may P D E A coordination, sir, na nakalagay po, sir, ay si, si Christian Salcedo uh, with cohort, sir.
Ano, no, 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 no?
So sinasabi nila sa akin, sir, na si uh, Jonathan ay siya yung cohort, sir.
All of the sudden naman, sa middle of the investigation, after two days, in-identified agad si Jonathan bilang co- cohorts doon sa drug operation.
So, so kaya, sir, si Police Captain Herrera, sir.
Ha? Sino nagsabi nun?
Kaya nga po, sir, ako ay nag...
So, nilink na niya agad yung si Jonathan
Yes, sir.
para at least maging ma-justify nila yung kanilang gagawin. Eh.
So,
Mister Chair, if I may, question, first question.
Congressman.
So, ang sinasabi nyo, Hepe, ang basis ng operation ay buy-bust, correct?
yes po, sir. Yun po yung sinabi nila, sir, sa akin.
Ano pong address ang nakasulat doon sa buy-bust?
Barangay uh, Ransuhan po, sir.
Bahay po ba ni Renalyn ang nakasulat doon?
So, sir, wala pong uh, nakalagay na kung bahay po ni Renalyn, sir, kundi po kay Christian Salcedo, sir, and, and cohort, sir. Yun po ang nakalagay sa P D E A coordination, sir.
Hindi, kasi kung paano ka magko-conduct ng buy-bust kung walang address?
Kasi kung magbabuy bust ka at walang address, eh di maski sinong bahay na lang ang pwede mong pasukan kung yun ang basihan ninyo.
If I may, Miss uh, Congressman, uh, ano, uh, interjection lang, maliit lang.
Yes, yes.
Uh, ikaw ang hepe doon during that time, di ba?
Yes po, sir.
Uh, did you order the uh, operation during that time?
No, sir. Pero alam ko lang po yung...
Oh, bakit sila nag-operate without your knowledge?
ah, hindi, sir. Ang sabi niyo po, sir, ay order eh. Ang, ah, pero may with my...
Hindi, I mean, your, yung operation, wait.
Na, with...
Di ba, bago mag-operate ang mga tao natin, meron tayong uh, knowledge about it, correct?
Yes, sir. Opo, sir.
So, yung operation nila doon sa bahay ni uh, Renalyn, hindi mo alam.
Yes, sir. Kasi po, sir, ang sinabi, sir, sa akin ay sa, ba- sa Barangay Ransuhan, sir, and with alias Ata, sir.
O, so hindi identified yung, yung si Jonathan doon sa bahay. Kanina sinasabi mo kasi yung Jonathan sinama nila.
Yes, sir. Opo. Yun po, y- yun,
O, but doon sa protocol na sinasabi natin, may protocol mamaya, i-discuss sa inyo ni Congressman Acop, there is a certain protocol that you have to follow.
yes, sir.
Ha?
Yun, yun, sir, kasi po yung sinabi, sir, sa akin no itong ating, ano, sir, nitong ating mga station drug enforcement team, sir.
Eh, kasi lumalabas eh, kung hindi kasama yung area yun na para sa drug operation, bakit isinama nila? Di ba?
Yes po, sir. Kaya,
And you should be responsible for this, Hepe, ha? And that's the reason why you were relieved. Dahil lahat ng operation dan, dapat alam mo.
Mister Chair.
yes, sir.
Command responsibility yan.
Yes, sir.
At hindi ka makakaiwas sa administra- administrative case that will be filed against you by NAPOLCOM and by I A S. If ever that uh, magsimula na yung, uh, yung uh, kaso na yan. Sige, Congressman, uh, ay, ay, sorry, uh, Congressman Richard Gomez, uh, you are now recognized.
Thank you, Mister Chair. Tatanong ko lang kay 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 Hepe, no? Ano, anong pangalan niya, Mister Chair? Colonel Reyes?
Yes, sir.
Di ba kayo lahat ng mga polis, pag meron kayong ginagawang operation, meron kayong coplan?
Sir, sa drug operation po, sir, ah, wala po, sir.
Oh. Meron din. Case operation plan. Humingi nga kayo ng, ng budget sa mayor eh. Meron, di ba? Hindi kayo humingi ng, hindi kayo, hindi kayo nagsasabit ng coplan sa mayor?
No, sir.
Oh, eh kaya pala ganyan ang operations ninyo. Huwag mo sabihin hindi.
Sir, ang subject po kasi namin, sir, ay buy bust operation, sir.
Oh, eh kaya nga. Kahit ano operation yan. Mas kailangan nyo nga ng pera kasi nga may may mga may, may mga case build up pa kayo eh. Di ba? Sa kayo kukuha ng pera para pang case build up. Ano ba yung case build up? Bibili kayo, mag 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 uh, test buying kayo. Kaya kaya kayang kaya na siguro ng ano ng ng uh, munisipyo ninyo?
Yeah.
Munisipyo ba yung hawak ninyo o city?
City po, sir.
O city. O di, di lalo na, hindi kayo humihingi ng ano? Hindi kayo nagsasubmit ng ng coplan?
No, sir.
Kaya pala ganun ang operations ninyo eh.
Eh kami, mga mayor kami. Bago kami nag-congressman eh. Lahat ng ginagawa ng pulis, alam namin. Dapat alam namin. Ito, matanong ko lang po si ano, si si Missus Rianzales. Ito bang ginawa ng pulis sa inyo? Kayo ho ba ay nag-file ng complaint sa P L E B? People's Law Enforcement Board. Kasi ho yung P L E B na yan, alam nyo, ang, ang, ang hearing niyan, summary ka agad yan eh. At saka to, pwede ka agad mag, mag-decide ang P L E B within sixty days. Saan ho, saan nyo ho ba final ang, ang kaso? Sa Napolcom? Saan ho nag-file ng case ang ano? Bakit naka-detain yung police? Saan, saan naka-file ang case?
Criminal case po, sir, sa Office of the City Prosecutor.
No, sa, sa, sa korte.
Yes, sir.
Uh, puputi na lang ang book nila. Andun pa yung di ba matapos. So, importante na ang, ang private citizen, pwede sila mag-file ng case sa L G U, sa P L E B. Within sixty days, may summary findings na yan. Pwede na i-dismiss yung mga yung mga scrupulous ng mga ng mga pulis. Within sixty days. So, ito yung karapatan ninyo. Pwede kayo mag-file sa People's Law Enforcement Board. May, may member ho yan. I-hearing ho yung case ninyo. And mukhang may kalokohan ho nangyari. And sixty days ho, madidismiss ho yung mga, yung mga maloko na pulis na yan. Ang pinoprotektahan namin kayo. Pinoprotektahan namin institution. Yung pulis dapat malinis yan. So yung mga madumi sa pulis, yun ang dapat tinatanggal. Kayo ho ang makakatulong dyan. Mister Chair, I think we should, uh, we should help uh, this private citizen na ganun ang gawin nila. We should help and assist them. Di, di, ang, ang P L E B, pinakamabilis yan. When I was mayor, meron kaming, meron kaming P L E B ng mga pulis. Tanggal kagad, sixty days. Summary dismissal. Yan, yan ang pambawi, yan, yan ang panlaban niya. Napakalakas ho niyan. Mas mabilis ho ang, ang, ano niyan, ang, ang, ang procedures niyan kaysa sa korte. Thank you, Mister Chair.
Salamat po, Your Honor.
Actually, yun, yun talaga yung concern ko, Mister Chair.
Okay.
Kasi pag sa kulungan, matagtatagal pa yan, no?
Yeah. Oh. Ah, Colonel Reyes, may, dun sa drug operation that was conducted by uh, a certain Captain Aaron Agbaya Herrera, uh, specifically doon sa an- anong barangay yun? Rian, ano? Anong barangay yan? Uh,
Barangay Ransohan po, sir.
Ransohan.
Yes, sir.
So, uh, this um, uh, operation was uh, contemplated by the members of this uh, drug operating unit. Am I correct to assume that?
Yes, sir.
Okay, uh, so meron kang signature doon. It was submitted to you.
Siyempre, pag may uh, op- operation yung mga bata ko, siyempre nagre-request sa akin ng ano yan, ng, ah, ng, ng go signal to operate. Dapat, di ba? Ganun eh, di ba?
Yes, sir. Pero ano, sir, ah, sila po, sir, ay nagsasubmit ng information report, sir. So, alam ko naman po, sir, yung...
No, no, no. Ang tinatanong ko, prior to that operation, have they submitted to you yung operation na gagawin nila? Yes or no? Nagsubmit ba? Yes or no?
No, sir. No, sir.
Hindi nagsubmit.
Yes, sir. Ang...
Ba't hindi sila magsasubmit ng operation nila? Dapat magsasubmit sila dahil lahat ng nangyayaring operation, ma- ma- ma-drugs man yan, magkaroon man yan ng ibang klase ng, ah, ng ah, operation, dapat nagsasubmit sa'yo dahil ikaw ang hepe. Hindi sila nagsubmit? Are you sure?
Yung before the operation, sir, wala po, sir, silang sinubmit, sir.
So wala sila sinubmit.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
So klaro to ha. So wala silang sinubmit sa'yo.
Yes, sir.
So in other words, wala ka talagang alam. So they act on their own.
Um, no, sir. Ah, sinabi naman po, sir, sa akin, sir, na yung ah, pagkakandak ng drug operation, sir.
Okay.
Kaya lang, sir, not every detail, sir, ah, katulad po, sir, ng exact name, ah, sinasabi, sir, sa akin, sir. Kaya nga po, sir, ah,
Hindi, hindi, hindi. Sinasabi ko kasi ako mag-ooperate ako eh. Ako happy eh. Di ba? Pag nag-ooperate ako, andito mga tao ko. Sir, meron pa ngayon kami i-operate dito. Ha? At ito po ang gagawin namin. Ito ang team namin. Sasubmit po namin sa inyo for your approval. Meron ba noon? Wala.
wala po, sir.
O, so kaya nga, they acted on their own.
Yes, sir.
Okay, so maliwanag na sila kumilos nang wala kang alam. Di ba? So in other words, na, na, ano, napaikot ka ng mga tao mo. Napaikot ka ni Captain Herrera dahil kumilos siya on his own. Di ba? Tama?
Yes, sir.
Tama? Yes or no?
Yes, sir. Yes, sir.
Yan, o, maliwanag. So, naisahan ka ng mga tao mo.
Chairman.